Sila si Nanay Felicidad Generalia at si Nanay Virginia Arante, dalawang ginang na ang pinagkukunan lang po nila ng pang-araw-araw na gastusin ay ang paggawa ng walis. At napakahirap para sa kanila dahil dito sa gubat na ito ay inaantay lang nila na malaglag ang mga uh, dahon ng niyog or kayakas. Yung mga tuyo ay kanilang pupulutin at gagawin po nilang walis. At ito ay kanilang ibebenta at ang pagbebentahan noon ay hahatiin nilang dalawa at ipambibili ng pagkain. Silang dalawa po na ginang ay pareho ng balo.
Si Nanay
Virginia ay mayroon pong mga anak ngunit ay may kanya-kanya ng pamilya kung kaya't siya na lang mismo ang gumagawa ng paraan para siya ay mabuhay. Si Ate Felicidad Generalia naman ay wala pong anak at wala ring asawa. Namatay na po ang kanyang asawa at uh, sa kasamaang palad ang kanyang anak na uh, fifteen anyos ay namatay din dahil sa malubhang sakit. Si Nanay Felicidad Generalia ay napadaan sa aking tindahan itong nakaraang araw at pinakyaw ko nga po ang kanyang mga tindang walis. At nakapagkwentuhan kami saglit at napag-alamanan ko nga po na siya po ay nasunugan, kaya't hindi po tayo nagdalawang isip na siya ay puntahan at dalahan po ng kahit kaunting tulong. At para malaman din po natin kung ano ang kanyang tunay na kalagayan.
Ayan, so ito po pala ang bahay ni Nanay, uh, uh, ni Nanay Generalia. Apelyido po niya Generalia. So ito po, nasunugan sila. Itong bahay na nakikita nyo is ito na lang po yung tulong-tulong ng mga, mga kamag-anak. So tatlong bahay pala itong nasunog dito. Akala ko siya lang. So papasok po tayo sa loob. Ayan. Oo, oh.
Ari ko, ako na ng kabayo. Eh, hindi.
Baka ako'y kagatin.
Teka, lalabas ko muna itong isa.
Oo. May mga aso. Nagsosolo siya, oh. Ayan po si nanay. Taga ng mga aso, wala kayong kasama sa bahay.
Oo. Yan ang aking mga anak.
Ayan. Ay baka yung isa, hindi na yan delikado yan.
Hindi yan, mabait yan.
Ah, baka ako'y kagatin, ha?
May manok pa ako tayo.
Ayan. Ah, ito na po yung bahay.
Kahit sino mo may manok pa ako.
Yung loob.
Bebe, huwag maingay.
Ayan na po. Ayan, mga kaibigan, may alaga siyang manok, mga aso.
Yan, ang bahay ko.
Yan na lang ang kasama niya sa bahay.
Ayan, mga kasama ko sa bahay.
Ito yung kanyang lutuan.
Ito ang namatay ang nanay. Nung, sa, nung mali namamatay nanay, ganun kalay, ganun lang kaliit siya.
Ah. Ano yan? Nasa likod nyo na yan. Ay.
Tinan mo itsura.
Ito po ang kabuuan ng bahay ni nanay.
Ayan, ang aking bahay. Ayan, tira-tirahan ng sunog. Bebe! Huwag maingay.
Huwag maingay.
May bisita tayo. May bisita tayo, Bebe.
Ayan.
Ingay mo, huwag maingay.
Upo tayo, upo, upo.
Meron tayong bisita, bebe.
Ayan.
May bisita tayo, kaya lang huwag maingay. Okay, eh.
Ayan, so magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, nandito po tayo sa JOCELYNsTV YouTube channel. Nandito na po tayo sa bahay ni Ate. Sabihin niyo po, Felicidad Generalia.
Felicidad General.
So ito po yung kanyang munting tahanan. Siya po ay nasunugan noong, kailan po?
Hindi ko na alam yun. Sa kabilang buwan pa eh.
Hindi niyo na matandaan. Aha.
Oo.
Teka lang, be, diyan ka muna. Napasok yung aso. Ayan, nasunugan po sila nitong mga na, nung nakaraang buwan. So si, na, si nanay po isa ay uh, binibilhan ko siya ng walis na nabanggit ko nga po doon sa aking unang uh, video. Uh, pinakyaw ko nung isang araw yung kanyang walis para makauwi na siya kasi ang ay uh, napakalayo pala nito doon sa amin, sa aming ano bahay. Ito ay uh, opo, wakat na ito.
Wakat. Wakat o wakat.
At sa totoo lang, ay ngayon ako nakapunta rito. Ako lihitimong taga diyan. Ngayon ako nakarating dito. Ang cute ng ano, puppet ni, puppet, <laughs> puppet ni ate, ni nanay. So, ayan, ah, uh, kumusta po kayo? Kumusta po kayo?
Eto, nabubuhay na lang sa mga pabigay-bigay. Nakakumikita ako ng kaunti sa walis.
Ayan, bali, walis lang po ang pinagkakabuhayan nyo.
Hmm, talagang walis lang ako maasa.
Ano po, araw-araw. So, nakita nyo naman mga kaibigan, di ba, ang hirap ng buhay ngayon, ang mahal ng bilihin. Tapos, magkano lang naman yung isang walis, thirty-five yung benta nyo.
thirty-five.
Tapos, ang kinukuhanan po niya, baka makapasyal din tayo sa paligid. Ano, dahil uh, titingnan natin uh, kung saan po siya gumagawa ng walis, pero malayo dito. Kasi ito, bahayan, dinaanan namin, niyugan.
Oo.
So, doon kayo po. Ano?
Oo, minsan dito sa likod. Doon, doon, doon.
Eh, paano po yun?
Dito may malapit akong kinukunan dyan sa may pagkinuha.
Halimbawa eh. Hmm. Ah, ayun nga po pala at nagpapasalamat nga po pala kami. Ayan, kay si nanay. Dahil nagpapasalamat nga po pala siya doon sa tumulong kung paano po buuin itong uh, bahay niya uli. Kasi nasunog po, wala talagang natira, in wash out. So, uh, tinulungan po kayo ng barangay.
Oo naman, pati si, ah, yung aming mayor. Itong aking yero, galing ito kay mayor.
Ah,
Meron din kaming galing kay Konsehal Tahara. Kaya mga tulong-tulong sila.
ayan.
Talagang kaya lang Neng, talagang kapos ko din.
Kasi nga, wala naman kayo pinagkukunan eh.
Kasi oo, wala kasi ako
At saka, nabanggit nga po ni nanay na wala po siyang pamilya.
wala pa akong kuryente.
Walang pamilya, walang asawa, walang anak. Yung pwede niyo pa ba ikwento yung inyong naging ah, buhay may asawa noon?
Noong nung buhay asa may asawa naman ako, okey naman yung buhay ko kasi sa Cavite ako dati nakatira, may mga halaman akong tanim.
Opo.
Ayos naman yung buhay ko, kaya lang nung namatay yung asawa ko, nanay ko ang aking kapiling dito, siyang aking ano, ka kasama.
Mhm.
Kaso mo iniwan na rin ako ng nanay ko kaya wala na rin ako halos oo, namatay na rin ang nanay ko.
Namatay na rin. Namatay na rin po. Ah, so yung anak niyo po, ilang taon po siya namatay?
Wala, patay din. Hmm, kinse anyos lang. Sa Cavite yun namatay, sa Silang, Silang Cavite.
Oh, ano ba yan? Pero nabanggit po niya na kayo ay taga rito talaga at may kamag-anak kayo na kamag-anak ko din.
Oo, talaga talag mga kamag-anak ko 'yan halos.
Oo.
Kaya lang talagang ay mahirap din ang mga buhay, siyempre.
Mm. Bali, parang kami po ni nanay ay may parang malayong kamag-anak kasi kilala niya yung pinsang buo ko, kilala niya.
Mm.
So siguro dahil sa matagal na nga siya dito, so yung mga ah, relatives ko is kilala na niya.
Oo.
So ah, binanggit ko nga sa kanya yung tatay ko, medyo hindi niya matandaan yung pangalan, pero yung pinsang buo ko is kuya din niya. Ano po? So ganun lang. Ang ayan, nandito po tayo kay nanay, pero makwento nga po muna ninyo, paano po yung inyong ah, pang-araw-araw na pagkain? Saan niyo po kinukuha?
Pagka ako'y walang benta ng walis, nangungutang ako. Pagkabenta ko ng walis ano, ini binabayaran kong unti-unti, gano'n. Napayag naman yung mga may tindahan na ako'y pautangin.
Eh kasi kita naman po sa inyo ang hirap-hirap ng pamumuhay.
Oo, talagang wala na, eh, wala talaga akong kuwan.
Akalain niyo wala siyang kuryente, walang tubig, dito sa bahay na ito walang C R.
Hirap na hirap ako talaga. Tapos, eh, ako, eh, ano nagpapa-check-up ako sa doktor at nagkaroon ako ng hernia, yung pagkakasunog ng bahay ko. Ay nagpapa-check-up pa ako.
Ay, kwento niyo nga po pala, ano, kwento niyo nga po pala sa amin, paano po ba, bakit nagkasunog? Ano po nangyari?
Ay kasi yung hmm, 'yang pangalawang bahay na 'yan ay wala yung mag-asawa, ang mga bata lang natira. Nagsindi ng kandila, iniwanan, nanonood ng T V sa kapitbahay ayun doon sa kapitbahay.
Ah, nadamay kayo. Biglang siklaban.
Ngayon nakita ng mga ano na susunog na, eh, ako'y pagod na, maghapon ako nagtinda, basa, nabasa ako ng ulan tapos nainitan, eh, di pagod, siyempre pagod ako matanda na. Pag hindi nga ako nakakain ng hapunan. 'Di nakatulog ako, yung aking ano yun, yun pala nasusunog na yung bahay ko.
Ay, buti po at kayo ay nakalabas kaagad at kayo ay nakaligtas.
Daw yung aking yung nanay nga ng aking aso ginising ako nung nanay ng aking aso, yung tuta ko. Ay pagkalabas ko ng pinto ganyan, paglabas ko ng pinto, bumagsak na yung bahay ko.
Ay, Diyos ko. Dahil light materials lang din, ano po, mga ano lang din, kahoy-kahoy lang din, ano po.
Oo. Oo. Mm.
So, ano po yung mga nasunog ninyong mga importanteng gamit?
Plywood ang dingding. Ay naku.
Gamit.
Ay kasi ako naman may mga pinsan din na kuwan, pagka yung ako'y napuntang Maynila binigyan ako ng T V, binigyan ako ng electric fan.
Ah, nasunog lahat.
So, nagkakagamit ako dahil sa mga bigay-bigay ng mga kamag-anak ko medyo may kaya-kaya gano'n.
Hmm. Nasa Cavite.
Meron akong isang radyo, oo.
Yung pong nasa Cavite.
Ay, wala, sunog lahat. Pati nga yung perang pinagbilang ko sa walis, sunog din.
Ay, Diyos ko po, ano ba yan? Um, hindi natin akalain na masusunugan tayo. Yung kaunti-untian nating naatikhang gamit, masusunog pa. Tapos wala pa siyang pamilya, walang anak.
Talaga.
May makakamag-anak siya, nasa malayong lugar, nasa Cavite.
Sumala. Bebe! Pasok!
Ano po, nasa Cavite. Kaya nakita nyo naman, di ba?
Bebe!
Ang kanya mga kasama dito, puro aso, pusa, at manok.
So, yan, bagong pulot ko yan, napulot ko yan kahapon.
Ano? So, ito po, ito si Bebe, ay napulot niya.
Pulot.
Nakita nyo naman po yung lutuan niya doon.
Kahoy.
Ayan, kahoy. Pag wala siyang kahoy, ay napakahirap.
Ayun.
Siya pa rin ang hahanap ng kahoy niya. Dito naman ay puro niyugan naman. Kaya lang, sa isang maliit na katawan, tapos ikaw pa ang mangangahoy, abay napakahirap.
Talagang hirap.
Ay salamat na lang po talaga at marami talagang tumutulong kay nanay. Dito, dito, uh, dito nga po sa barangay. Ano po, may tumulong sa inyong barangay.
Luwaka.
Ano, pitan, tumulong naman po kay nanay.
Oo, oo, tumulong naman.
Uh, tsaka yung kapitbahay para po mabuo uli ang kanyang itong munting tahanan na ito.
Munting tahanan.
Ano? So, ayan, may dala tayong konting nga tulong kay nanay. Hinila ko kasi siya, kaso nabutas yung aking lagayan.
<laughs>
<laughs> Nabutas yung bigas. Ayan, so, uh, ito, actually po, itong aking bit-bit na ito is kinuha ko lang din sa aking tindahan. Na, kompleto naman na yan. Kumbaga, may mga asin, mantika, sabon, shampoo, isang dosena ito. Tapos, eh, sardinas, kape, asukal, mga biskwit. So, ayan. Ah, ayan, may sardinas saka limang kilong bigas. So, ito ay matagal-tagal na kakainin ni na matagal-tagal na itong kakainin na ni nanay at uh, wala naman po talaga siyang pinagkukunan.
Yan, matagal-tagal na, ka- alam mo, matagal-tagal ko nang kain yan, talaga. Oo, oo. Matagal nang kakainin ko ito.
Ano? So, ayan po. Uh, hatid lang po natin ay magkapagbigay ng kaunting tulong sa mga talagang nangangailangan. Uh, kung ano po yung kaya natin ibigay from my pocket ay akin pong ibibigay. Kaya sabi ko sa kanya, dumaan siya sa bahay pag magtitinda siya ng walis. Kasi nung nakaraan, talaga dapat si nanay ay, eh, ano na, pinuntahan ko na siya dito. Hindi pa nasusunog noon.
Hindi pa.
Ay nagkataon, nagkaroon ng bagyo.
Mm.
Tapos hindi ko na siya makontak, nawala na pala yung cellphone kasi nag-iwan siya ng number sa akin.
Wala na.
Sabi ko, nung wala ng bagyo, pupuntahin ko sa bahay. Wala talaga akong makontak. Nagtinda siya ng walis uli, nagkausap uli kami, ay uh, nawala nga daw si cellphone. So, ayan. Meron naman po tayong page, ano, JOCELYNsTV page.
Itong tulong sa akin.
And then, opo, meron po tayong, meron po akong kaunting ibibigay na cash. Siyempre, from my pocket pa rin, ano po? From my pocket pa rin para kahit papaano is, uh, para kahit naman po papaano ay uh, makabili si nanay ng gusto niyang bilhin. So, may abot po ako sa inyong five hundred.
Ay, salamat. Naku, talaga, Diyos ko.
Um,
Laking bagay nito sa akin.
yan. Alam ko na kahit konti lang itong naibigay natin is malaking tulong po yan para sa kanya. Pwede po kayo magpasalamat.
Talaga nga.
Kilala niyo ba ako?
Hindi nga, anong pangalan mo?
<laughs> Ako si Jo.
Nakalimutan ko. Tita, no.
JOCELYNsTV YouTube channel. Opo.
Ayun.
So, yan.
Oo.
Ay, wala naman kasi kayong T V, hindi nyo alam, no po?
Wala.
So, ayan.
Wala nga.
Hindi po niya talaga ako kilala.
Alam mo, pag nanonood nga ako sa Eat Bulaga, yung kay, doon kay, doon kay ano, sabi ko, sana bigyan ako ng tulong niyan.
Kilala lang sa mukha. Hindi, ang ganda po niya pag gusto niya makipag...
Kasi ang gusto ko sana, magkaroon ako ng sidecar para yung pagtitinda ko ng walis, hindi ko na, hindi ko napapasanin.
Oho, oho, maganda yon. Oh, yan, nakita nyo.
Mag, makapagtinda ako ng gulay, gano'n.
Narinig nyo, di ba? Malay nyo naman po, mayroong mas, mayroong uh, kusang loob na tumulong sa inyo na magkaroon ng sidecar na inyong hinihiling kasi uh, marami naman po ang madadaanan ng video na ito.
Oo nga. Oo, talaga. Sabi ko nga, oo. Pagtitinda ko ng walis. Oo.
Uh, alam naman natin na mayroong talagang gininto ang puso na pwede pong tumulong kay nanay.
Talagang, talagang, hmm.
O, diba?
Pupunta tayo doon sa pinamumulan ko ng walis.
Thank you, thank you po sa lahat po ng ating mga viewers. Maraming maraming salamat po.
Ay, salamat po sa mga ano po.
Tandaan niyo po ha, JOCELYNsTV V, JOCELYNsTV V YouTube channel.
Oh, Diyos,
Bihira akong isuot yung t-shirt ko, lumuma na siya.
Yun. Oo nga.
Kasi ako ay more on tutorial kasi ngayon. So, uh, minsan-minsan lang po ako mga ganitong gawain. Ano ba? So, well, lakad na po kami palabas and then ipasyal na lang po namin kayo kung saan po yung, yung uh, uh, kung saan po yung lugar na pinagkukuhanan po niya ng walis.
Pupunta kami, pupunta kami sa Nyugan. Kami sa Nyugan.
Ayan, so mga kaibigan, dito po pala tumira si nanay noong siya ay kasalukuyan na nasunugan. Hello po, good morning. Maggagawa kayo ng walis? Naggagawa ng walis. Tapos ito din yung bahay na tinirhan niya noon, noong kasalukuyan na siya ay nasunugan.
Ay, sa bahay niya. Ito.
Kaya, ay, puro aso.
Ito. Hindi. Alam mo rin eh, ano, ba't ko lang yung ano?
Niling. Ay, ito po ang bahay niyo. Oh, ang laki pala ay ano po.
Oo, sa bahay. Ay, giba-giba naman.
Ano po pangalan niyo?
Perhinya.
Virginia?
Arante.
Arante.
Dito ako nagtira.
Ah, okay.
Bisita ko.
Hi! <laughs> Napakabait ni nanay. Salamat, salamat po dahil kahit papaano ay tayo ay handang tumulong. Kahit tayo alam natin sa sarili natin, tayo mahirap din. Ano po?
Ay, ako nga.
Kaya bigyan ko kayo ng pambili ng charan!
Wala. Ay, salamat po.
Ulam!
<laughs> Makakabili kaming ulam. Kami lagi eh.
Sila po yung mga naggagawa ng walis para lang po mabuhay.
Lagi. Opo.
Ano po? Kaya kung tayo may konting may tutulong, why not natin ibigay, di po ba?
Mm.
So, yun. Ngayon, sasama tayo sa kanila, maglakad-lakad tayo pupunta doon sa kanila pinagagawa ng walis, and then diretso na rin ako pa uwi.
Salamat po. Maraming salamat. Tara, tayo papasyal doon. Pasyal muna tayo. Doon kami nangunguha.
Saan ba kayo? Dapat dito palabas, pauwi ito.
Dito nga, oo nga doon.
Tara.
Tara.
Natural forest. Ayan, sayang, ang daming kayakas.
Ayan, oh.
Ayan, ang bali ang kinukuha po nila is yung mga nalalaglag. Kasi alam naman natin na hindi sila makakakyat dahil 'di ba mga babae.
Ayan, ayan. Ganito. Oh. Ayan, kinukuha namin yan.
Ayan.
Oh, akin namin, ako kukuha.
Oh.
Hawakan mo itong aso ko. Hawakan mo aking doggy-doggy.
Ayan.
Ganito ang ginagawa namin.
Ganyan lang po iyan.
Para kami, para kami makakuha ng kayasin.
Eh, ano mo daw yung mga...
Hmm.
Ayan, iniipon namin itong ganyan.
Di ba po may maliit na kutsilyo pang kayas?
Oo, meron. May maliit.
Ayan.
Hindi pala nakapagdala tayo, kabirin.
Mm-mm. Dadaling ko na nga sana eh. Iniwanan ko pa.
Ganyan.
Ganyan lang po ang paggawa ng walis. Ano po?
Ganyan ang ginagawa namin.
Kaya kalimitan po ng ginagawa nila is tuyo dahil ang kinukuha lang nila is yung mga laglag.
Nalaglag.
Kasi hindi naman sila makakaakyat.
Yung nalaglag. Pero kung may nakakita ng mayroon nagkakawit, nanghihingi kami ng kinakawit.
Opo. Ay, sa isang araw po ilan ang nagagawa ninyo?
Minsan nakakakuha kami ng dalawang sako.
Ilang walis po yung dalawang sakong kayakas?
Minsan anim. Ganun.
Ah, anim. Pero hindi naman yun lahat mabebenta agad nung araw na yon. Ano po?
Oo. Ano, pag nagtitinda ako pagka talagang kailangan ano, para may panggastos, walang pambili ng pagkain.
Iipunin nyo muna.
Yan, ganyan ang ginagawa namin.
Hmm. Ayan, ganyan lang po yan. Hanggang sa lilibutin na po nila itong gubat na ito hanggang sa makaipon na sila ng kayakas.
Hanggang makaipon kami. Ito, ganito ang ginagawa namin. Yan. Ako ang taga ganito, siya ang taga ganyan.
Ay, di naghahati pa po pala kayo sa ano?
Hati kami, yung pinagbila nung isang araw.
Ah, okay.
Hati kami.
Pinakyaw ko nanay yung kanyang walis nung ano eh.
Siya, siya ang pumagayaw.
Salamat po. Sabi ko nga, ang dali mo naman. Sabi, merong biyaya na...
<laughs> Opo.
Tapos alam mo, yung bigay mong tinapay, binigyan ko rin siya.
Ay,
Ay, Diyos ko po, napakabait.
Binigyan ko rin siyang kape.
Opo. Ganon po talaga.
Oo.
Akalain niyo, yung kaunting naibigay ko kay nanay, na-share pa rin niya.
Binahaginan ko rin siya.
ganun.
Ang sarap sa pakiramdam nung ganon, ano po?
Ako kahit sa amin may dalawang tuyo, tigisa kami.
Mm.
O kasi mga aking dalawang alaga, eh di naman mahilig kumain nun.
Dito pa tayo, punta pa tayo dito. Dalawang tuyo ang aming ulam, tigisa kaming tuyo.
Ayan, so magbabay na po tayo sa ating mga viewers.
Oo.
Ayan, salamat daw
Oh, bye-bye po.
Sa lahat po ng nanonood,
po.
Salamat po.
maraming salamat po. Sana po ay yung mga may magagandang puso at may mga kaunting kabuhayan, kami naman po ay bahagi na nyo. Awa nyo na po sa amin.
Ayan. Ah, ulitin po natin ang mga name.
Felicidad Generalia po ang aking pangalan.
Si ate po.
Ang Virginia Arante po.
Ayan, so dito po sila sa Wakat.
Nakatira sa Wakat.
Ayan.
Yeah.
Thank you so much po. Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
God bless us all.
Bye-bye.